Galing yan sa kanilang dugo at pawis. Kasi meron silang misyon. Ang misyon nila ay kayo'y mapaaral. Kaya kayo'y nandito sa aking harapan, wala sa aking likuran, sapagkat itinataguyod ng inyong pamilya ang misyon nila. And that is not an accident. Balo man na? Nganong naglingkod-lingkod mo diha, naminaw mo sa teacher, naningkamot mo mahimo activity, kay ningbayad mo sa ilang kahago, sa ilang misyon. Pero niani ka sa school nga matulog-tulog ra ka, nagkiat-kiat ra ka, you are not paying, no, the sacrifice of their mission. So ang mission ay pwedeng pagsasakripisyo ng buhay. Kaya nga nagtatrabaho ang ating mga magulang, kahit na delikado yung trabaho, then they are going to sacrifice for you to have your education. Kaya mga ayaw mga balon. Mukaon man kita sa school. No? Okay. So yun ha. So ang pagiging isang magulang ay napakabigat na misyon ang kanyang dadalhin. Kung kayo ay nag-iisip ng pagkakaroon ng asawa ay solusyon ng problema, that is very wrong. Sayop imong concept. Kaya ang pag-aasawa, ang pagpapamilya ay merong napakalaking responsibilidad. Mas gamay ray hayahay kaysa kalisod. Kasi, darating yung araw na kayo, meron na kayong anak, meron kayong itataguyod na misyon. Ang misyon na yan ay hindi pwedeng sabihan mo na, "Uy, hindi muna ako mag-mission ngayon. No? Uy, bukas na lang ako mag-mission." Hindi pwede. Oh. Uy, next year na lang ako magsasagawa ng aking misyon. Hindi pwede. Araw-araw yan ginagawa ang misyon na yan. Okay, ang letter A, pagbibigay ng edukasyon. Ano ba ang inyong naiintindihan? Ha? Yes, ang pagpapaaral sa mga anak. No? Pero sino ba yung unang guro na nagtuturo sa kanilang mga anak? Okay, yung ating mga magulang. Sino yung unang nakapagturo sa atin ng A B C D? Ating mga magulang. Sila yung unang guro. Sino yung unang nagturo sa atin ng magandang asal? Yung ating mga magulang. Oh. So hindi mo pwedeng yung anak mo, ikaw na gumawa ka ng kasalanan, sabihin mo, "Uy, bukas ko na lang gagawin ang aking misyon. Bukas ko na lang yung pagsasabihan." Hindi pwede yun. Everyday yan. Kung kayo na ang magiging magulang. No? Everyday yan ginagawa ang misyon na yan.